Guys, bago tayo mag-start, sabihin ko muna kung naka-informant ako guys ha. So, kung sino ang pumatay sa akin, bahala na, naka-auto-report yun. So, siya yung killer. Yun lang.
Naniwala. <laughs> Naniwala yung number 6 po. <laughs> Si number 8 killer.
Hala, hindi informant si number 8. Na-snipe tuloy si 6.
<laughs> Bobo ni 6. Love sa hall tayo, love. Okay. Hall tayo. Pag namatay ako, alam nyo na yun sino kasama ko, yung asawa ko sa baba.
Sabog, pati ang kaluluwa mo, number 6. <laughs> Ang bilis mo palang maniwala. <laughs>
Hi. Goodbye.
Ikaw kasi 6 eh, maniwala ka kaagad. Report nyo yan si.
Ayan, deserve. Uto-uto. Uto-uto kasi si 6. Naniwala agad. Kinilatis mo sana.
Deserve mo yan, 6, bobo.
Killer pa din naman siya. Tanga niya. Ayun lang masasabi ko. Kitchen ako. Ay, nasa Nakita ko yung may dead body sa may, ano ba yan?
Hallway.
Hallway, ayun, hallway.
Nakita ko sila number 3 at
4?
4.
Ayun.
Okay, sino sa dalawa guys? Sino ang nakakita dyan sa dalawa? Sa 3 at 4 kung sino pumatay? Okay, bahala na kayo kung magsabi.
Saan sa hallway yung body? Di ba nawala ng ilaw? May magkakasama sa kantin. Si 1, 2, nandun din si 10, no? 10, 8. Tapos, ako yung nauna sa power room. Bali, ang daan ko, malapit lang naman sa emergency button. Wala naman ako nakitang body doon. Tapos, ayusin ko pa lang yung lights nung nag-report. Parang wala naman akong kasama doon sa power room. Madilim.
Ano? 12. Mali ka nang nakita. Ang kasama namin doon, 'di ba si 2 tsaka si 8. Ang kasama namin doon si 5. In-scan ko si 5. So ayun, basta yun na yun. Mamaya may sniper ako. Ay, wala na pala sniper. So sabihin ko na yung ano ko dito, detective ako. Sinearch ko si number 5. Wala siyang eliminate. Did not eliminate. Tinignan ko si 8, hindi rin siya nag-ano, pati si 2, okay. So ayun guys. Hindi kami, si 10 yung kasama namin, hindi siya.
So yun, magkakasama kaming lahat sa kantin.
So, okay. <clears throat> I'm gonna make this clear. Si 4, guard si 4. Ako, hulaan nyo na lang.
Ba't mo naman sinabi 3 na guard ako? O guard naman talaga ako, totoo. Wala na palang sniper. 7, baka ikaw yon. So, report yan 7. Paano mo nasabi? Guard nga ako, diba?
Ako, nandun lang ako sa kantin. Nagsama lang ako kay 1, 1, 2, at 8. Sana all love.
Ewan ko. Ikaw kasi saan mo ba nakita yung dead body?
Sa CCTV room po.
Nag-share lang ako. CCTV room po. Si number 9, nakita ko yung dead body niya. Nag-share ako, siya nag-control eh. Ayun lang.
Number 7, napaghalatan ka na. Baka ikaw ang killer. Number 7, kanina ka pa. Report ng report. Baka self-report lang yan. By the way, nasa ano pala ako dun sa may malapit sa telescope.
Ang nagayos ng lights, si 5 at 3 yata. Nung naayos na, pumasok ako ng power room, nag-valve, tapos yung temperature. Ang makapag-confirm yung may mga kill o ability cooldown. Ang alam ko, 0 second yung cooldown eh. Kaka-cooldown lang, report si 7. So, informant yung napatay ni 7. Ito yung totoong informant kill. Tama ba, 1? Kaka-cooldown lang, di ba?
Oo, kaka-cooldown lang. So, ayun guys. Ano ako naman, nasa kitchen ako, detective ako guys. So, 7 na yan guys, boot nyo na, nang manalo na tayo. So, ayun. This is for, ano naman, number 5. Hindi nyo binibigyan si number 5 ng flower. I will give her. Him ba o her? Tangina, di ko kasi alam. Parang lalaki boss, babae naman yung profile. Ayun na. Oh, wag naiyak ka. Love you, love.
Ako, wala na ako masyadong sasabihin. Basta nasa hall lang ako at ako'y nakainom. Tamang lasing-lasing lang tayo dito. Oo. Kampay. <laughs>
Kasama ko si 4 dun sa arcade. Di ba 4? Sama tayo arcade 4. Hulaan nyo na lang anong role ko. Pwede din ako yung i-vote nyo. Pwede din si 7. Sa inyo lang yan.
Hindi yan killer si 3. Sinabi niya yung totoong role niya.
So ako yung nag-open ng ilaw. So, ayun, kinakagat ko lang kayo. Yun yung role ko, yung kinakagat.
Tang ina guys. Vote nyo na si 5. Nasa third party siya guys. Nasa third party. Pagka ano ko, <laughs> pagka-scan ko sa kanya, di ba kasama namin siya ni 8. Pagka-scan, oh may patay doon. Tapos, pag ano namin doon, scan ko si ano, si 5. One, he, ano, one, tapos eliminate person. She eliminate one person. Tangina 5 na yan guys. Nasa third party yan si 7.
Love, love, pangit mo naman kabanding eh. Pangarap ko maging bombero eh. Pinapatay ko na yung sunog dun sa kitchen. Tapos, report ka. Wala na, di na ako bombero niyan.
Ba't nyo naman pinatay si 3? Kasama ko yan eh. Si 5 na yan.
Ano naging ako? Inahawa ko na nga si 1 saka si 2. Vampire.
Magkasama kami ni 1 at saka diba yung isa? Di ko alam kung sino yung isa eh. Basta namatay na si number 3. Sheriff ako guys. Hindi na, natatakot lang ako pumatay, baka civilian mapatay ko. Dalawa pa kami.